Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ako muli si Loy at syempre welcome na naman sa isang video. At ngayon ipapakita ko sa inyo yung setup na ginagawa ko dito sa work ko. Pag wala akong tinuturo ang mga estudyante kasi ay nagsiset up ako ng sound system para sa mga nagbabasking, no? So minsan nagja-jam ako sa kanila, but for now, ako yung parang nagsa-soundman sa kanila. Although I'm not an expert, hindi ako magaling mag-soundman or mag-set up ng sounds. Pero meron naman akong konting alam about dito at isa sa mga ituturo ko sa inyo ay yung syempre yung alam ko lang din at yung sa tingin ko madaling set up at madali pero effective. So ipapakita ko sa inyo ngayon yung connection kung paano ko ginawa yung pagkakaset up ng sound system para sa mga nagbabasking. So by the way, yung nagbabasking is acoustic lang, no, duo lang sila. So ipapakita ko na sa inyo ngayon. Alright. Kung nakikita ninyo, ito yung ating mixer. Ito yung ginagamit ko sa work. Yan. Itong cable na to, ito, kung nakikita nyo, ito ay diretso sa ating powered speaker, no? So yung speaker natin ay powered speaker. So ibig sabihin noon, sa powered speaker, meron na siyang built-in na amplifier sa loob ng speaker, no? Unlike nung passive na speaker, hiwalay yung amplifier niya. Tulad sa mga example na lang natin yung video okay, ano? Hiwalay yung amplifier sa speaker niya. So kailangan i-connect mo muna yung mixer to amplifier and then amplifier to speaker kung passive. But this one, we are using powered speaker. So ibig sabihin, yung speaker itself ay meron ng built-in na amplifier. So ang pagkakakonect ko pala dito ay series. So ibig sabihin, from this cable, diretso na to sa ampli or sa powered speaker, and then from that powered speaker, dediretso siya, magla-line out siya papunta dun sa speaker 2. So ipakita ko sa inyo yung process. So kung makikita ninyo, from mixer, yung cable dediretso doon sa ating unang powered speaker. And then from that speaker, no, Magla-line out siya papunta doon sa speaker 2, which is sa likod nilang dalawa. So yan, kung parallel naman, so dalawa yan, dapat ang ano dito, dalawa, tapos tag-isang speaker doon sa labas. So dapat ito, dalawa rin yung ating main volume, ano, left and right mix. So ang ginawa ko, kinonek ko lang siya sa left, tapos siniris ko na lang dun sa kabilang speaker. Kaya isa lang siya. The reason na ginawa ko yun is because kulang kami sa cable. So kailangan kong magtipid ng cable, kaya ang ginawa ko instead of parallel, ginawa ko na lang siyang series. Ano? Actually, bitin kami sa mahabang cable. Ito kasi from here hanggang dun sa labas, is around 20 to 25 meters. So ang mga 25 meters and above namin na cable ay iilan lang. So mayroon kami mga 10 meters pero hindi siya aabot dun sa stage, ano? Kaya ang ginawa ko, siniris ko na lang siya. So yan. So after naman noon, so yan ang ating volume. Ito yung ating connection. Ito yung mga microphone natin. So this one, mic 1, 2. So yun yung gamit ng ating mga singers. Yon, 1 and 2. Tapos yung ating guitar amp, kung makikita nyo dyan yung maliit na amp na yan. Okay. Yan, dyan yan. Maliit na amp. Ano, yan. So, yan naman ay nakakonect dito sa ating 5. Ano. Tapos yung timpla nila, actually, pinagbibigyan ko sila sa timpla na gusto nila. So, actually, more on sila ang nagtitimpla ng mga mic nila. Tsaka ano sa guitar. However, meron akong sariling timpla but, you know, ayoko nang pakialaman. More on volume na lang muna ako this time, no? And this is, ito yung kanilang main effects. So, na-adjust naman yan dito. Yung violet na yan, yan yung effect. So, yan din naman na color coordinated naman siya. Yan. So, kung makikita nyo dito, yan yung pan. So, yan yung panning natin. So, kung naka-parallel tayo dito, yan, parallel. Kaso naka-series tayo. Kung series, walang problema, no? So, if parallel siya, so ito, importante ito kasi pwede mong i-control like left and right kung sino papaboran mo na mas malakas na speaker. So if you want more on right side, so ipapan mo to siya pa right. Gusto mo ng more on left, so left, no? So sa ngayon, okay lang yan, no? Hindi natin gagalawin yan. And then, yan, meron tayong low frequency and everything gain, yan. So yan yung setup natin, no? So, ipakita ko rin sa inyo kung paano ko kinonek pala yung series na to, no? Para mas maliwanag. So, okay, pakita natin.
So yun, naway may natutunan kayo sa video na yun. Napakasimpleng setup lang yun. Mixer, tapos powered speaker. Yun lang ang ginamit ko. Tapos naka-series na connection lang siya. Pero kung akong tatanungin, maganda rin sana kung parallel, kung marami kaming mahahabang cable, no? Kasi medyo malayo kasi yung audio room to the stage. So as you can hear, medyo nag-e-echo yung boses ko, no? But yeah, that's my simple setup. Sapat na siya para sa duo or acoustic, no, na setup. So okay na to, okay na okay na to. And sana may natutunan kayo. If you have any question, comment lang kayo down below. At susubukan ko po ang lahat para masagot ang inyong mga katanungan. And of course, if kaya ko naman or if may knowledge naman ako sa tanong ninyo, sasagutin ko kagad. If wala naman po, eh, itatry kong maghanap ng mga videos sa YouTube, dito sa YouTube, na pwede kong ibigay sa inyo through comment, ano? So again, see you next time and bye-bye.